Sanctus Deus, Sanctus Fortes, Sanctus Immortalis, Aram Itamak Sadam Sadak Sadak Sarak Tinatawag kong espiritu magpapasakit sa taong ito. Square nga apat na sulok ng mundo, sa Tur, Arito, Teo, Rex Christum Divin Dio Mio, Mama, Dio, Mama, Saman, tangtangan mo dili. Tangtangan ni. Tangtangan ni imong gibutang ani ha. Ha? Kasabot? Kasabot. Tangtangan ni kasabot. Ha? Kasabot? Tao engkanto. Tao ka engkanto.
Tao.
Sa mga nganong gibuhatan nimo unsay sa ani? Unsay sa ani? Unsay sa lani? Unsay sa lani tawhana ang gitagaan mong sakit?
Tagay sa kwarta.
Daghang kwarta, nasuya ka ni? Ha? Nasuya? Ikaw mismo gabuhat? Ikaw ba mismo? Puh! Ikaw ba mismo nagbuhat ani? Ha? Ikaw mismo? Ikaw ba mismo nagbuhat?
Dili.
So nagpabuhat ka? Ha?
Oh.
Taga-asa ka buhat ani? Taga-asa?
Wala sabaw.
Tangtangan ni. Tangtangan kasabot. Tangtangan ni kasabot. Agora ang lawas ay gamitan ning kamot. Gamitan ning kamot, agora ang ulo gikan padong sa ubos. Tanan. Agora tanan ilabay. Labay tanan. Tanan ilabay.
Ilabay.
Tanan. Tanan dire ang hawak ani ang hawak. Hagora ani, hagora. Make sure nga matangtang ni tanan kasabot. Nakasabot.
Oh.
Ipatangtang ni kasabot ka?
Ah.
Nakasabot?
Oh.
Silingan layo.
Silingan mo layo.
Layo.
Layo ra. Sige, tangtangan ni, tangtanga. Gusto kong tangtang ni tanan. Karon dayon. Tangtanga. Agora ni kamot ani. Agora, gamitan kamot ang pasyente. Gamita. Agora na ang ulo, gikan pa doon sa ubos. Tanan. Tanan, make sure nga matangtang tanan. Sige, hotda. Hotda tanan. Gusto ko maayo ni. Ha? Nakasabot? Ha? Mga unsa may plano niyo ani? Unsa may tuyo niyo ani? Unsa ano ninyo? Unsa may plano ninyo ani?
Ah!
Unsay plano ninyo ani? Unsay plano? Unsay plano niyo ani? Unsay gusto may tabo niyo ani?
Hindi lang siya ka makatrabaho.
Di na makatrabaho? Nga na mo kasalbahe sa walang kasuya? Ha? Ha? Tungod lang sa kasuya?
Oh.
Ha? Nga na mo kasalbahis? Ha?
Oh.
Uh, pila mo kabukabat ani?
Wala.
Ikaw na di ay. So, nanay kay kamauan? Ha? Nanay kamauan? Batura, piraya, pikatura, barna, barna. Ha?
Ah!
Gusto kita magkontra? Ha? Gusto kita magkontra? Ha? Puh! Ha? Nakay anak wala?
Ah!
Nakay anak wala? Gusto kayo balik ko nila?
Ah! Ayaw.
Ha? Ayaw. So balik, tangtangan eh. Karon dayon. O, tangtanga, gamit ang gamot aning tawana. Gamit ang hagor ang lawas ani. Tanan. Gamit na. Tanan, hagora. Sige, make sure nga matangtang ni tanan ha. Make sure lang gyud ha. Kay isumpa ko ni ha. Di kayo matangtanan, balik ni sa mong mga anak ha.
Ah!
Sige.
Ah!
Sige. Make sure.
Awa.
Make sure. Ha? Make sure. Sige, tangtanga. Tangtanga, hagora, gamit ang kamot. Tanan. Sige. Anong hawak ani? Ang hawak ani. O sige, buhat niyo ani. Nakay picture ani? Naba kay picture ani?
Ah, sa Facebook.
Sa Facebook? Sige, hotda, hotda, hotda. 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 Gusto ko matangtang ni tanan, ha? Katong pangalan ani nga to, o sa picture ani mong gigamit, tangtanga to. Kasabot? Ha? O sa gigamit niyo ani pagpasakit? O sa gigamit ninyo? Na may manika?
Wala.
Picture lang? Ha? Picture? Nagamit og kandila?
Kandila.
Unsay kolor?
Wa.
Kuha nga kandila imong gamit? Sige, hotda tanan, hotda. Hotda. Make sure nga matangtang ni tanan. Sige. Tangtanga wala pa.
Punta na.
Dugay na imong gibuhatan, dugay na.
Magulang.
Kano sa alang, pila na ka adlaw imong gibuhatan?
Mana?
Simana? Mag-upad din eh. Patyon tani.
Agay, agay!
Diyos na niya, Diyos na poksain.
Agay! Agay! Oo.
Malihok lagi niya yung tiil. Di niya malihok.
Tanaw ng tudlo, tudlo.
Malihok niya pero hinay kaayo.
Karon dako lagi.
Topong ang lain. Topong na.
Kalit kong anak lagi siya.
Topong na, di ba? Very
Ubos na sa
So, ganyan, taas ang too, di ba? So, wala na to, ha?
Lihok-lihok kuno yung tiil man.
Ha? Ipatay na to, ha? Unsa to?